What's up mga kabay, sa magandang umaga. Uh, update ko kayo doon sa ano mga kabay, sa tinanim natin na pipino. Tsaka dito mga kabay, marami akong i-update sa inyo. Yan, kapag magtanim lang talaga tayo, napakaganda mga kabay. Uh, hindi pa, hindi na natin kailangan bumili kasi uh, may mahaharvest na tayo dito sa munting garden natin. Yung pipino ko may namatay kasi yun na nga, Uh, pumapasok kami sa resto uh, Biyernes, Sabado, Linggo. Ling, uh, tatlong araw mga kabay na hindi rin sila nadidiligan. Kaya siguro ganun, uh, nabawasan yung pipino natin. Pero sa ngayon okay naman mga kabay. Yan, ito sila papakita natin. Natin mga kabay, malaki na. Yan siya. Yun, ito, yun dyan yung namatay mga kabay, yung nakakalungkot. Pero uh, okay naman yung iba dito mga kabay. Tapos dito nabawasan din isa. Yun. Yan yung pipino natin. Ito sobrang laki niya na. At saka nag-umpisa na rin siya magbulaklak mga kabay. Silipin natin mamaya yung kanyang ano. Ito. Balikan natin. May bulaklak na rin siya. Yan o. Namumulaklak na rin siya mga kabay. Yan. Kahit nandito tayo sa Manila. Pero okay naman mga kabay yung ano. Ah, uh, tawag nito. Mga tanim natin. Ito siya. Yan. Yun yung pipino natin. Tapos dito, yung kotsay natin, maganda pa rin siya. Tsaka doon may maano tayo mga kabay, may bagong tanim tayo dyan sa may ano. Ah, tawag nito. Ah, yung may nakalagay na stick ng kawayan. Ito yung mga kotsay natin. Ayan o. Yung kotsay natin. Yan, maganda pa rin sila mga kabay. Maya-maya magdilig din tayo. Tsaka may dagdag tayo dito. Ito yung ano natin, patula. Tapos dito, sa may kamatis natin, nagtanim din ako ng ilang pirasong mais. Yan siya. Yay, nadaganan. Sino naman ito nag-ano? Sus, bali. Ay, nako. May nanguha siguro ng balunggay. Tapos, ah, nako. Yan, ito yung mais natin. Nakadagdag tayo ng ilang piraso dito. Yun, yan sa mais. Kasi dito mga kabay, kamote yung tinanim natin. Yan, may kamote din tayo dito para makakuha ng talbos. Yan siya. Yan dito mas makapal. Okay. Tapos, ah, dito mga kabay, nagtanim din tayo ng kamatis. Ng ilang puno. Ah, ito. Yan, maganda rin yung kamatis natin mga kabay. Ayan o. Yan. Kamatis natin. Yan siya.
Okay, yan oh. Nag-umpisa na rin sa tumaba. Kailangan lang talaga parating natin didiligan kasi grabing, grabing init ngayon mga kabay. Tapos yung sitaw natin, ito na yung sitaw natin mga kabay. Yan, sobrang daming bunga yan oh. Sobrang daming bunga yan mga kabay. Yung sitaw. You know. Mm. Grabe, nakailang harvest na ako dyan mga kabay. At saka dito, nag-ano na rin ako ng pangsimilya para sure ball. Yan. Pangsimilya natin ito pa. Yan pa. Ito. Nakaano lang sila sa lupa. Yan oh, grabe yung bunga mga kabay oh. Hmm. Yung bunga ng sitaw. Yan. Tapos ayun pa. Isang ulugbate ko dito. Ah, nagwawala din mga kabay. Yan oh. Yan kahapon kakatalbos ko lang din yan. Ginulay natin. Yan. Tapos ito. Sitaw ulit. Sobrang daming bunga talaga oh. Grabe. Yun. Ah, kahit yan na nga sabi ko sa inyo, kahit nandito tayo sa munting garden natin, ah, nakagawa pa rin tayo ng mga ganitong video. Maka-share para ma-inspire yung mga ano natin, ah, mga kabataan na pwede pala tayo magtanim kahit anong ano sa mga lagayan ng balde. Ah, tulad nito kamote oh. Yan sa balde lang natin yung tinanim. Uy, may naputol yung ugat. Sayang. Yan oh. Ang kapal din ng kamote. Tapos siyempre dito, yung upo natin nagsimula na rin magbulaklak. Yan yung upo. Yan, may trellis na rin yan mga kabay. Ginawan ko na rin yan ng gapangan. Tapos dito naglinis na rin ako kahapon. Kasi balak ko dito mga kabay, ah, magtanim tayo ng ano, ah, kalabasa. Yan, magtanim tayo dito sa gilid ng kalabasa. Tapos dito natin pagapangin. Yan siya. Tapos, siyempre yung kalamansi. Ipapakita ko rin sa inyo. Kalamansi natin. Grabe mga kabay ito. Tuloy-tuloy talaga yung bunga niya. Ito, may panibago na naman na maliliit. Ayan oh. Tuloy-tuloy talaga yung bunga ng kalamansi natin. Wala siyang tigil. Napakasipag niya mga kabay. Ito, napakasipag niya talaga magbunga yan oh. Yun. Tapos dito sa baba, yan pa. Yan oh. Ang lalaki din ng ano niya mga kabay, mga bunga yan. Sobrang daming bunga yan. Yan oh. Sobrang daming bunga. Siyempre, Yung ampalaya natin, sobrang ano na, ah, makapal na mga kabay. Ito siya. Mm. Ito yung kanyang puno. Ayan na siya. Umakyat na talaga sa ano, sa kanyang trellis. Tsaka may mga bulaklak na rin siya. Ayan oh. Tapos nagsimula na rin siya magbunga. Yan oh, may mga bunga na sa mga kabay. Ito, balutin natin to ng plastic. Sayang lang, naputol yung kanyang talbos. Ayan oh. Ito yung bago niyang bunga. Yan, ito siya mga kabay yung ampalaya natin. Yan. Tapos dito banda, ah, mayroon din. Yan siya. Ito din. Oh, ayan. Oh, hala, may bunga na rin. Ito. Kailangan din natin balutin to mga kabay, para hindi pasukin ng mga insekto. Paborito pa man nila yan mga kabay. Yan. Sobrang kapal. Dito mga kabay, may nabalo tayo una. Yan o, malaki na rin siya, nakalagay na sa plastic. Ayan. Yan, ito yung isa. Yan. Oh, yan oh. Yan ang ampalaya. Ampalaya natin. Ayan siya. Okay. Tapos dito may mga iba't ibang tanim tayo dyan. Yung kamote na nakalagay sa plastic. Tapos mga seedlings. Ayan na naman. Ito mga seedlings natin. Ayan oh. Talong, uh, papaya, uh, may kamatis pa tayo dito natiwan. Tapos ito yung isang talong na galing sa Tarlac mga kamag, mga kabay, yung umuwi kami. Tapos yun, dami papaya doon banda. Yan. Ah, tapos yung ano natin, yung trellis. Yan, dito tayo sa munting garden natin. Okay? Ah, yun lang yung i-ano natin mga kabay. Ah, in-update ko lang kayo sa mga tanim natin dito. Lalong-lalo na dito sa village, dito sa, kasi nandito nga tayo sa Manila. May mga paraan mga kabay para makapagtanim talaga tayo ng gulay. Okay, hanggang dito na lang yan. Maraming salamat sa inyo. Ah, kita-kits sa sunod natin na mga gagawin. Okay, bye-bye. Ah, huwag niyo palang kalimutan mga kabay, yan, paki-like, paki-share yung video natin, tsaka paki-subscribe na rin. Okay, bye-bye.